Hmm, hmm, hmm. <laughs> Alright, so nandito tayo ngayon mga tol. Uh, uh, ang gawin namin ay manguha kami ng suso. Alright. So ang ganda dito mga tol, yung ilog. Alright. Uh, yan. Nga lang yung ilog ay mababa ng tubig. Hanging bridge. Ayun. Uh, yan naman, ah, uh, taas na bundok. Uh, ayan. Let's go. Alright, so dito kami pupunta. Ayan. View. May suso na, di suso, suso.
May pantat na de. Oo.
Makati, Makati, katol. Dire, dire, dire.
Wala pa naman tayo jacket di puta.
Katol.
Bais ya, subong ya mga bais ya sa sapa na ya, wala ya sa suba.
May ban oh. Pasti palaka.
Pinabayaan lang namin dyan.
Dire dire oh.
Yan yung bato na yan, oh.
Ilalim mo na.
May ano yun eh, may...
Oh, may ano ganyan sa ano.
Oo, pag ganun yung kan dyan.
May bais na ga.
Ang balago.
Pero nyo. Oh.
Suka oh.
Hmm, di ba?
Ay, di mama, ano pa bago makakita ka.
Ano?
Hmm.
Nagtuwag.
Oh. Oh. Yeah. Yan.
Kung sa una, nakuha ko dito sa una ko ko.
Oh. Hmm. Diba?
Ko sa ano, nakuha ko bakit?
Dami.
Ngayon, wala na, puro na patis.
Ito. Mm. Yan.
Be, dagko? Be?
Oh, eh. Oh.
Do ano ay? Nakawa sa kadagko.
Ay, oo, banago kasi ko nagamay, oh. Tapos na niya.
Oh, eh.
Pusla na ay. Uy, gago. Uy.
Ito pa, oh. Hmm. Tangtuka. Oh.
Ay, oh, kaga sa kago.
Then?
Oh, butok na kaga.
Gamay na kami. Oh, butang di ba ako?
Ano ba ito?
Hindi ka.
Ay, sa dalom nga ni nakadahon. Nandyan yan. Oh. Ari nyo. Oh. Uh, sabi niya wala. Oh, ari oh, may ari. Hmm. Yan. Oh.
Tapos sa bala ng kaga, asa
Diba?
Ha? Para pa gani oh.
Hmm.
Dahil.
Yung kaga ng cellphone. Dito la bala no, tama to.
Diba? Ito pa oh.
Para pa.
Sus. Sabing meron eh.
Oh, pa ka. <laughs>
Dala.
Lagyan na ano.
Oh, doon pa sa taas.
Oh, ganay lagyan nyo lang kamo ko.
Doon pa kami pupunta.
Ano? Tagpo?
Patambak ng isang
Hmm. Ito nyo, sa liguan ng kalabaw nyo.
Saan?
Doy doy doy.
Uy!
Oh.
Amo na namin namin
Grabe.
Oh.
Ah, wala.
Araw ka, di mo kita, Meg.
Ayan, ah, ito mga tol ay liguan ng kalabaw dyan.
May mga...
Ayan, doon pa kami sa taas.
Kita eh.
Ito gani, oh, diretso pa na no to.
Sipsip pa, Kol.
Nag, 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 nag,
Kol, sipsip pa.
Dagko gani, oh.
Ito nyo.
Aray, ako, oh.
Mm, mm, mm.
Ayos, ayos ah. Gagawan ka kag.
<laughs> Dami?
Tao!
Oh. Ano sa'yo eh.
Gagawan ka malagad.
Oh. <laughs>